Narito na ang ating panulak sa pananghalian ng H2O o Hot Issue sa Hotline at Opinyon. Dito kakausapin sa hotline ng mga tao may kinalaman sa mga hot issue ngayon. At syempre, may say din kayo dahil babasahin namin ang inyong opinion on air. Sa paggalugad ng mga miyembro ng Special Action Force o SAF sa New Bilibid Prison, 1 milyong pisong halaga ng mga kontrabandong nasamsam. Ang tanong, meron nga bang underground tunnel papasok sa Bilibid kung saan ipinupuslit ang mga kontrabando? Kaugnay niyan, makakausap natin ang spokesperson ng Special Action Force na si Police Senior Inspector Jonalyn Malnat. Magandang tanghali po, ma'am.
Yes po, sir. Good afternoon po.
Okay, ano-ano po mga kontrabando ang nasa kote po ng SAF nung magsagawa kayo ng raid nung Sabado?
Actually, sir, I have here the list and nakapag-prepare na po ako ng press release para dito.
Okay.
Sa ngayon po, sa sobrang dami nito, baka hindi ko po masabi lahat sa inyo.
Sige, sige. Okay na po kasi nakikita po ngayon sa TV screen may mga armas, meron po mga droga at may mga pera, tama ho?
Yes po, sir. Opo. Yes, sir.
Okay, at ito po'y na huli, nasa kote sa kubol po ni Peter Co. Tama po?
Yung Sabado, sir, na pangalawang Oplan Galugad namin, doon po sa quadrant 4 lang po kami nag-concentrate, sir.
Okay. As quadrant 4.
Yes po.
Opo. Kasi sabi rin po sa isang press release, sabi po ni Secretary Vitaliano Aguirre ng DOJ,
Yes, sir.
sa loob daw po ng kubol ni Peter Co. Ito po yung Peter Co na pinagbantaan din ni President Duterte.
Yes, sir. Opo.
Tama?
Yes, sir. Yes, sir.
Okay, sa loob ng kubol niya, nahuli yung ibang kontrabando. Tama po?
Okay po. That, nangyari po yun, sir, noong June 24, 2016. Around 9 a.m. po yun, sir. Ito po ay, yes, sir. Ito po ay nangyari, sir, kasi nag-initiate, bukod po sa ginagawa namin na Oplan Galugad, nagkakaroon na rin po ng initiative ang tropa namin na makipag-dialogue doon sa mga pangkat leaders. And doon po sa initiative na yun na ginawa ng tropa namin, sila po mismo yung nag-surrender ng mga items na yon.
I see.
Opo, yes po, yun po yung nakuha doon kay Peter Co.
Okay.
Na ito po, nauulitin ko po, sir, is voluntarily surrendered.
Okay. Nabanggit din po ni Secretary Aguirre na meron daw po siyang impormasyon tungkol po sa isang underground tunnel papasok po ng Bilibid. Yan po ba'y kumpirmado na?
Yes, sir. Sir, I have to check on that, sir. Medyo wala pa po akong details sa mga yon.
Okay.
Yes po, sir.
At matutuloy na po ba yung matagal ng plano po ni Secretary Aguirre na maglalagay po ng cellphone jammer dyan sa paligid ng New Bilibid para hindi na po magamit ng mga inmate yung kanilang mga cellphone na bawal naman talaga?
Yung sa regarding po sa statement ni Sir Aguirre, pasensya na po pero wala pa po kasi akong lahat ng detalye ng mga yon. So hindi ko po siya pwedeng i-discuss sa inyo, sir.
Okay, sige po.
Pasensya na po.
Sige po. Okay, meron po kasi mga reklamo na yung mga SAF daw po, ayon po sa mga taga-Bilibid, eh napaka-stricto to the extent na nagiging abusado na raw po, nananakit na raw po ng ibang mga inmate. Meron pong ganun mga balitang sumulpot. Ano pong
Yung interview ko po last Saturday, sir, dinideny po namin lahat ng allegations na kami po ay nananakit. Una-una po, na-deploy po kami doon for security purposes at magbigay po ng support at i-help namin ang NBP and Bucor. Lahat po ng ginagawa namin sa loob ng NBP ay close coordinated po sa NBP and sa Bucor. And bago po na-deploy ang tropa namin doon, sir, we were strictly advised sa lahat ng briefing namin at sa lahat ng training namin na i-follow po namin strictly ang POP namin and of course yung respect po sa human rights and uphold the rule of law. We will remain being a professional.
Ilan po Opo, isa na po.
Yes, sir.
Ilan po yung tamang bilang ng mga SAF na nakatalaga ngayon sa New Bilibid, Captain?
Sir, battalion size po kami, sir.
Ah, isang batalyon.
Yes, sir.
Okay, at yung isang batalyon na yan, sila po ay sa loob na nakatira ng Bilibid.
Yes, sir. Opo.
Stay in po sila.
Yes, sir.
Kumusta naman po yung pakikitungo nila sa mga empleyado ng Bucor?
Sir, maayos naman po, sir, ang pakikitungo namin sa kanila. And lahat naman po ng ginagawa namin doon ay closely coordinated po sa kanila, sir. Sa management po ng NBP and sa Bucor, sir.
Okay, so ulitin ko po. So yung pong mga sinasabing kontrabando na halagang 1 milyon, eh yung po'y pala kusang isinurrender, hindi po yun nasa kote habang kayo po'y maggawa ng Oplan Galugad.
Yes, sir. Magkaiba po yung nakuha namin nung Saturday, sir. Yung pangalawang Oplan Galugad namin na nakuha namin sa Quadrant 4, sir. And iba din po yung voluntarily surrendered na nakuha din po. Ito po ay dahil sa, ito po yung resulta ng ginawang initiative ng tropa namin na magkaroon ng dialogue sa mga pangkat leaders.
Okay.
After po nung dialogue na yun, yun po, nag-surrender po sila ng mga kontrabando sa amin.
Well, doon po sa sinabi ni Secretary Aguirre, sana po yung mga tropa nyo dyan, eh, maging mamatyag talaga sila na mabuti at kung meron talagang totoong may tunnel, dapat po agad-agad madiskubre yan.
Yes, sir. Yes, sir.
Sige po, salamat po sa inyong time na binigay sa amin, Inspector Jonalyn Malnat.
Yes, sir.
Ma'am, basahin naman natin ang mga opinyon sa H2O o Hot Issue sa Hotline at Opinyon. Pagtalaga sa mga miyembro ng SAF sa Bilibid. Ayon kay Manoy Talan, mas biyasa at mas mapagkakatiwala ng mga miyembro ng PNP SAF.
Sabi naman ni Nat De Vera, marami nagreklamo dahil hindi na nila magawa ang dati nilang gawain sa loob ng kulungan. Tama ka dyan. Hindi lang din daw sanay sa paghigpit ng PNP SAF ang mga preso na nagreklamo ayon kay Sherlyn Balino. Tama ka pa rin dyan. Kinomendahan naman ni Julie Fragata ang pagtalaga sa SAF dahil contaminated na anya ang Bureau of Corrections. Hindi rin daw malabong may tunnel doon dahil sa hindi maubos-ubos ng mga armas na mga bilanggo. Yun. So, ang suma total, okay kayo mga SAF, huwag niyong problemahin, alalahanin yung pagreklamo ng mga inmate na masyado kayo mahigpit. Tama lang, higpitan niyo pa. Higpitan niyo ng husto para hindi na makalusot yung mga drogang yan. At kapag nakalusot pa rin, matitigas ang ulo. Pag nanlaban, di ba, alam niyo yung utos ni Presidente Duterte, pag nanlaban, dahil sobrang abuso ng mga yan dyan.